Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N three.
Ang grammar po natin today is tatoe nani nani temo. Tatoe nani nani temo. So, ibig po sabihin, maaari po siyang gamitin as tatoe hantay saretemo. Hay, kahit na, uh, ano nga ba ang hantay? Uh, pag, uh, tut, kahit na tutulan. Kahit na tutulan. Blah, blah, blah pa rin. Hay. Ganun po siya ginagamit po. Ano po? Ang conjugation niya po, tatoe, verb temo, adjective temo, na adjective temo, at demo, demo na po siya. Dito po i-adjective, uh, ito po kahit adjective maging, uh, i-adjective maging na-adjective, maaari po siyang gamitin sa temo po. Ano po, basta po meron pong k. Ano po? At dito po sa demo, ang maaari lang lang pong gamitin is na adjective po. Ano? Ingat po tayo. Hay, parehas po silang adjective, pero dito maging i or na, maaari pong gamitin. Basta may k. Ano po? At temo. Hay. Then, ang last po natin na pag-conjugate is noun demo. Noun demo. Ano po? Hay. Lahat po yan meron pong tatoe. Ano po? So, ang tatoe, nani nani temo, ang, ang katumbas niya po sa Tagalog is kahit na blah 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 pa rin. Hay. So, ang explanation ko po dito sa grammar na ito, ginagamit ito para ipahiwatig na kahit na mangyari ang isang bagay, walang magbabago sa resulta. Hay. Kahit na nani-nani pa, nani-nani, hindi magbabago ang resulta pa rin. Ano po? So, dun po tayo sa first uh, example sentence po natin. At Jodai-san, yoroshiku onegai itashimasu.
はい、よろしくお願いいたします。
Magaling na yan si Jodai-san. <laughs> Hi! So, hindi ko na po i-explain sa inyo kung ano pong rules natin. Go po tayo.
Okay na po.
Hi!
たとえ反対されても、留学、留学します。
Hi! Tatoe hantay sarete mo ryugaku shimasu. Hi! Ano pong katumbas po nitong nasa kulay na ito?
Kahit na kukontrahin ako,
Hay, kahit na kontrahin ako, tatoe hantai sarete mo po. Ano po? So, ano po yung pagkakaintindi niyo po sa sentence na ito?
ah, kahit na
Pero alam ko, kaya niyo na po yan i-translate.
kontrahin ako. <laughs> Parang eto, ryoka, ryogay, ryogaku shimasu. Parang mag-aaral ba yan siya? Parang pa, maga, ah, ah, opo, mag-aaral po siya sa ibang bansa.
Mag-aaral po sa ibang bansa. Hay.
Walang makapag, ano po, walang ka- magkukontra sa kanya po. Gagawin at gagawin niya po. Kahit na kukontrahin ako, mag-aaral pa rin.
Kumbaga, kahit
Ah, kahit na kukontrahin ako, mag-aaral pa rin ako sa ibang bansa.
mag-aaral. Hmm. So des. Ang galing na. Sabi ko na magaling na si Juday sa mag, ano, mag-translate eh. Hay, salamat po Juday-san. So, titingnan po natin ang kada uh, salita po natin na ginamit. Tatoe, nani nani temo, kahit na. Ano po? Ito parang pa rin hindi ko po nakulayan ano. Kasama po siya sa ano, sa sentence po na tatoe. Hay, underline, then lagyan po natin ng uh, bold. Then, kulayan po natin. Hay, gomenasai. Mou ichido iimasu ne. Tatoe, nani nani temo. Sa Tagalog, kahit na blanco pa rin. Ano po? Hantay, kontra. Hantay sare, kontrahin. So, understood na nito na sarili yung uh, sinasabi. So, ako po, linagyan po natin na ako. Ryugaku shimasu. Mag-aaral ako sa ibang bansa. Mag-aaral ako sa ibang bansa. Ryugaku shimasu po. Ano po? So, pag pinagbubuo po ang salitang ito, magiging kahit na kontrahin ako, mag-aaral pa rin ako sa ibang bansa. Hay, yun po ang tatoe hantai sarete mo, ryugaku shimasu. Hay. So, punta po tayo, Jodai-san, sa pangalawang example po natin. Hay, onegai shimasu.
たとえ、きん、きん、あ元気じゃなくても、家族への手紙に、には元気だと書きます。
うん。はい。たとえ元気じゃなくて も。
Kahit na hindi ako ma...
うん。
Apa, apa.
あ、どうぞどうぞ、ごめんなさい。
Eh, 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 kahit, ah, okay po, okay po. Eto, kahit na hindi ako masigla, Ah, sa mag magsusulat pa rin ako sa aking pamilya na masigla. Masigla pa rin, masigla ako
So, so nan desu. Hai, tama po.
at isusulat ko pa. <laughs> Yun pa ba? Yun ba yun?
Hindi, na, na, nabanggit niyo po, na, nabanggit niyo po na, hindi, tama po, nabanggit niyo po na, ano, is- isusulat niyo pa rin.
Parang may kulang pa po.
Hai. So, dito po, ito po yun, ano, yung pa rin, hindi ko kasi nakulayan.
Opo.
Gomenne. Ito, underline, then, hai. So, titingnan po natin isa-isa po, ano, yung word. Tatoe, nani nani temo. Kahit na, blanco pa rin. Hai. Genki, masigla, janaku. Ibig po sabihin, kinokontra niya, ginagawa niyang negative yung masigla, yung genki, ano? So, meron po siyang hindi ako masigla. Hai. So, understood na sarili niya yung kinakwento niya dito. Hai. Kazoku. Pamilya. Asan ang pamilya? Pamilya. Eno. So, alam pong sa pamilya niya, kaya sa aking pamilya. Tegami ni, sa sulat, sa sulat. Ah, genki da to. Na masigla ako. Kakimasu. Sinusulat ko. Hai. So, pag pinagbubuo po ang mga uh, salitang yan, magiging kahit na hindi ako masigla, sinusulat ko pa rin na masigla ako sa sulat para sa aking pamilya. Hai. Tatoe genki janakute mo kazoku e no tegami ni wa genki da to kakimasu. Hai. So, medyo ma, ano tayo dito, ano po kasi meron pong sinulat at sulat. Yung sinulat po dito is to write po, ano po. Yung sulat na sinasabi dito, yun po yung letter. Hai.
Ito po ay cut out from our free N three lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free N three lesson class po tayo tuwing M W F at eight P M Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!